Magpapastel po sana ako, kulang sa rikado, so nauwi na lang po sa ganire. So ito pong hita ng manok, walang buto, walang balat, lagyan po natin ng smoked paprika. Lagyan po natin ng dried oregano, kalahating kutsarita ng garlic powder, may konting anghang, cayenne pepper, katitik na pamintang durog, timplahan po natin ng asin. Isa, dalawang kutsarang cornstarch, at haluin po natin. Lagyan ko muna ng isang kutsarang butter. Tapos po ay 3 kutsara ng mantika. Tsaka po natin bubuksan ang ating kalan. Hayaan po nating matunaw yung ating butter kasama yung ating mantika. Tsaka ko po ilalagay itong ating manok. Huwag nyo itatapon ito ha. Lalagyan po natin ng konting sabaw yan mamaya pampalasa. Tingnan nyo kung luto na yung kabila tapos itaob nyo para yung kabila naman. Ganda oh. Kasi po yung pinagsama-sama nating mga rekado nito eh malasang malasa. So itataob ko na lamang. At nang yung kabila naman ang maluto. Pagkatapos po ng 2 minuto, o, tignan natin. Ayos na po ire. Lalagay ko na yung sibuyas. At saka po itong ating sili. Siling pula, lagyan nyo na po. Kaya lang po ito meron ako eh. Yung aking siling parang orange ang kulay pero pareho rin po ang lasa. Takpan po natin at hayaan nating maluto sandali. Pagkatapos po ng 2 minuto, haluin po natin sandali ha. At idadagdag na natin yung susunod na rikado. Lalagyan ko po ito ng tubig. Sinimot ko po talaga mabuti para lumasa. Yan, para may sabaw ng konti. Lagyan nyo po ng isang chicken cube. Kung gusto nyo para malasa, hindi po kinakailangan. Tunawin po natin yun. Sasama ko na po itong isang maliit na lata ng tomato sauce. Hihinaan ko po ng bahagya yung apoy. Medium lang po. Teka, haluin natin. Magkasama-sama yung ating rikado. Hindi pa po tapos ire ha. Takpan po ulit natin at hayaan nating maluto-luto yung tomato sauce sandali. Pagkatapos po ng 2 minuto, haluin po muna natin sandali ha. Pagkatapos po niyan eh, ilalagay ko na po ito, ating heavy whipping cream, kalahating tasa. Pero kung gusto niyo po nung all-purpose cream, mas ayos. Lagyan po natin ng parsley. Kung meron po kayong sibuyas na mura at walang parsley, ayos din po yun. Bago po natin patayin, eh, lagyan natin ng keso. Ito po'y ginayat na parmesan cheese, kalahating tasa. Haluin po muna sa sandali. Ang apoy po nito ay bahagya na lamang ha. Nilagay ko po sa medium. At hayaan nating lumapot-lapot ng konti yung sabaw. Kung gusto niyo pong magluto ng macaroni o kaya spaghetti, yun po ang tamang-tama. Tikman po muna natin. Ako po, mahabagin. Sarap. Lagyan ko po ng konting keso. Ayan. Takpan po. Patay na po natin ang apoy at kainan na. Ang pangalan po ng ulam na ire ay Cajun Chicken. Ang kaulam po talaga ni Re, spaghetti, pasta po. Para marami makakain, pwedeng pwede na po yan. Basta masarap, may konting sabaw. Yun ang panalo. Ron Bilaro po!